Ayan, naka-live na tayo sa ating Facebook account. Ayan, talaga namang, talaga namang nag-uumapaw. Ayun lang, guys. Di tayo makakapag-live pala. Awit. Naglolo ko si remote play na yun. Ooh. Uy, thank you, anak ni Granger. Ay, anak ni Gregory pala. Pagsabay-sabayin ko ba naman? Guys, di tayo makapag-live pala. Woo! Unstable. Live na. Bawat araw mas sumasaya magmula na makita. Hindi pala posible, guys. Paano ko kaya gaganto? Star Park ka na lang mag-live. Tinatamad na mag-Star Park. Paano yan, boss? Steam, pwede rin sa Mobax. Pero maglalag kayo sa Mobax ng malala. <clears throat> Ah, wow, wow, wow. Ah, ayoko na, guys. Gift ko na lahat. Free ba yung ano? May mga bayad, merong wala. Guys, wala, malag tayo.
Ate, I'm sleeping.
Are never, ever, ever. E-end ko muna yung live ko sa Facebook. Kasi nung nagka-live tayo sa Facebook, tsaka lang nagkaganti. Kaya tinatamad akong i-live yung mga ganito. Napaka-unstable.